Hello everybody! Meron na naman akong naisip na kalokohan kay Ali. <laughs> Ayan, nakita ko kay Sian sa nakatambak lang dyan sa lamisa. Kaya naisipan kong lagyan si Ali ng goggles sa mata niya. <laughs> Kaso talagang umuano siya, gumagalaw-galaw kasi ayaw niyang <laughs> ipalagay sa mata niya. Kaya ayan, ang kulit-kulit niya, o, di ba? O, di ba no? <laughs> Ayan, inabot-abot pa niya kasi gusto daw niyang ilagay sa mata niya. Kaya nung pangalawang lagay ko na, ayan na siya, hindi na siya pumalag-palag. Kaya ayan o, ang gwapo ni Ali. Tapos minamassage-massage ko yung ulo niya. Kaya ayan, Ali, ang gwapo mo, Ali. Go, Ali, mag-swimming na tayo, Ali. O, di ba? Ang gwapo niya, no? Kaya thank you po sa mga nanonood ng aking videos. Kaya ayan, Ali, gwapo mo na. Bye-bye. See you, see you.